Ang ikadalawa, ang dalawa, ang labing dalawa. Ang panglabing dalawang araw sa taong ito. At sa panglabing dalawang araw na to, sakto, naulan. At yun na nga. Dahil ang araw na to ay naulan, hindi ka makakalabas. Pag nakamotor ka, hindi ka makalabas. Lalo na pag wala kang kapote. Pero isang bagay yung pinakamaganda dito, I introduce you, Foodpanda Apps. Ang Foodpanda Apps na to ay napakagandang gamitin, maulan man or maaraw. Dahil lang magki-click ka lang, pag-click mo, pwede ka nang mag-order at ibibigay yung serbisyo na maganda. May deliver yung pagkain na gusto mo sa mismong bahay mo. Diyan lang yan sa Foodpanda. Yung video ito ay hindi sponsored ng Foodpanda. Napakagandang delivery apps na pwede mong gamitin dito sa Calbayog or kahit saan ka mang lugar or barangay. Kaya Foodpanda, Foodpanda. <laughs> Yun nga, dahilan sa naulan, hindi tayo makalabas ngayong Friday na to, ay umorder ako ng inasal. Sa Foodpanda apps lang yan. Alright! <laughs> O, yung video ito for entertainment purposes lang mga. Wala akong maisip na video ngayong B twelve. At yun, dahilan wala nang wala, magpagas tayo at dyan lang ako sa may Petron nagpagas.
At yun, yan na, pagas lang tayo. At pagkatapos niyan ay nagpahangin-hangin lang tayo dyan sa gilid-gilid lang. Yan lang oh, oh pahangin-hangin lang tayo dyan. <laughs>